We are happy?
Yes, we are happy that you're learning.
I am happy.
Luto na mga kabeshi ang ating gulay balls. Plus may kasamang sauce. Ako na po ang unang titikim. Yan. Wow! Excited ako.
I'm excited.
Ay, is excited?
Yes.
Yan. Kamusta mga kabeshi? At welcome back sa aking YouTube channel. And for today's vlog mga kabeshi, gagawa po ako ng gulay balls.
And royal.
Yes, we have carrots, onion spring, isa pong itlog, 1 cup ng harina.
We have royal.
Ito ang ating harina. At saka mga pampalasa.
It's an egg.
Yes, this is an egg.
I said egg mood.
Si Andres kanina nabasag yung itlog ko na gagamitin sana. And then he say sorry naman kanina. Di ba nag-sorry ka sa mommy? What did you tell mommy? Balatan ko na itong ating carrots mga kabeshi. Wow! Carrots ito.
I eat that one.
Yes.
Ow, ow.
<laughs>
Yummy. And this one.
Si Andres po ay mahilig tumulong sa akin sa mga gawaing bahay.
And this one. And this one.
Mamaya yan, para sa sauce naman yan.
I saw sauce.
Yes, it's for the sauce. Si Bobby po ngayon ay tulog. Nasa taas.
Nanay?
Yes, with nanay. Nag-playtime kami kanina. Saka nag-walking time. Ano mo pang ginawa mo mga... Ano pang ginawa mo, Andres? Dami ka pang ginawa kanina. Ano pang ginawa mo? What did you do? What else did you do?
Egg.
Oh, you broke the egg. Kanina may bisita tayo. Shout out po kay Tito Jack. Happy, happy birthday.
Are you angry?
Yeah. No, Mom is no longer angry.
Dami.
Dami carrots, yes. Because we call this gulay balls. Madaming carrots.
Next. <laughs> Mommy.
Mamaya mo na i-mix. Yes.
Next.
Later mo na i-next. Daming carrots.
I next. I get double.
Pwede ko naman gumamit ng food processor. Kaya lang ay hiwa-hiwain ko na lang mga kabeshi para makita ni Andres yung proseso.
Okay, tingnan mo ang paghihiwa ng mami, oh.
Wow.
Wow. Pag marunong ka na. <laughs> Don't get it. Okay. Put in a bowl.
I put in.
Yes, put in.
I put in towel.
Yes. Okay, that's the process, Andres. Hiwain ng mami, tapos put in. Do you understand?
Yes.
Oh, don't, huwag papakialaman yung itlog ko, baka basagin mo na naman.
Mommy.
Yes.
This.
What's the color of the carrots? What's the color?
Orange, orange.
Orange. And anong lasa ng carrots?
Open.
Ha?
Open.
Di ba mahilig kang kumain ng carrots?
Eat.
Yes. Ayan mga kabeshi, nahiwa na po natin itong ating carrots at saka onion spring. Lalagyan ko na ng 1 cup na harina.
I want that.
1 cup na harina, ayi.
I want that.
Then, isa pong itlog.
This one. Yes.
So, ito na yung ating itlog mga kabeshi. Lalahukan ko na po ng asin saka paminta.
Yummy, yummy. If you
Ayan mga kabeshi, at last po itong ating 1 cup ng water.
want that water.
Haluin ko na itong ating mga ingredients. Yan, this is my little mixer. Okay, haluin mo mabuti. There, yan. Good job. Yes. Yes. Yan po si Ayi.
Daddy.
<laughs>
Wait, happy?
Yes, we are happy that you're learning.
I am happy. What are you doing?
Next.
Mix. Mixing.
Mixing.
Si Ayi pong naghahalo mga kabeshi. Okay, that's enough.
Enough?
I think yes.
Mommy again?
Wow, pwede na to.
Wow, Daddy?
Yes.
Yay!
At ito po ay simple task pero sobrang happy na ng ating mga anak. So ito ay akin na ipiprito.
Mommy, E.
Nagpainit na ako ng ating mantika. Konti. Titikman ko rin kung anong lasa. Nagprito na ako ng konti mga kabeshi. Tikman na na po natin. Ayan mga kabeshi, sobrang sarap po. Kaya maglalagay na ako. So eto na yung aking piniprito mga kabeshi. Nakita na po yung iba. At tatapusin ko lang yung pagpiprito. Itong ating parang ano na to eh. Nugget balls na to eh. <laughs> Medyo lumapad siya mga kabeshi. Pero tinikman ko po yung lasa. Napakasarap. Magugustuhan na to ni Andres. Ako lang po ay manghihingi ng sili kina Maring Ruth mga kabeshi. Dito po ang ating mga sili. Oh, dami. Nanlalaglag lamang oh. Oh, ang dami na. Dami na mga kabeshi oh. Dami po. Masarap ay, at ako mga kabeshi ay gagawa ng ating sausawan. Masarap ay maanghang. Okay na to. Dami dito. Parang naririnig ko si Andres. <laughs> Nakuha lang ako na sili oh. Let's go. Ito ang aking little helper. Kami po ay nagpiprito na. Let's go.
Tamam.
So ayan mga kabeshi, bale magmi-mix na po ako ng sauce. Yan. 1 cup. Toyo. Asukal. Isa ring kutsarang harina. Asin saka paminta. May eroplano na si Andres dun ah. At saka po itong sili. Saka onion. At huwag kakalimutan itong garlic. Haluin na natin mga kabeshi. Hanggang mag Hanggang matunaw yung mga ingredients.
Okay.
Minimix-mix ko pa mga kabeshi.
Nasaan ang helicopter?
Yan.
Where is a helicopter?
At papakuluan ko lang ito for 5 minutes. Wow, at luto na mga kabeshi sa lagayan.
It's a bucket. It's a bucket. It's a bucket.
Wow!
It's a bucket.
Hindi na mapakali si Andres. Ito ang ating sauce. Wow! Luto na mga kabeshi ang ating gulay balls. Plus, may kasamang sauce. Mga kabeshi, luto na po ang ating gulay balls at titikman na natin. Ako na po ang unang titikim. Yan. Wow! Excited ako. Nung ginagawa ko to, naalala ko yung fishball sa Nakara. Yung homemade fishball nila.
Yes, yung naka-tricycle doon, ano?
Oo. Mmm!
Mukhang masarap, mami.
Sarap! Sarap, daddy.
Pwede pala ang gulay.
Mm.
O ikaw din ang gumawa ng sausawan?
Mm. Ito yung sausawan.
Pwede ba yung iulam?
Pwede. Ito may ulam?
O ganyan lang. Yep.
Mm.
Oh, nandiyan na si Andres, mami!
Mm. Try.
Try.
Mommy.
Ano yun?
What happened? May sinusumbong siya. What happened? Okay, mami, give Andres one piece to try.
Sige. Try, Andres.
No, this one best.
Mm.
Hot, ha? Hot.
Mm.
Careful with the stick.
Mm-hmm. Sarap.
Only one.
Dahan-dahan, ha?
Careful. Hot pa ba o ano?
Cat.
Hot.
Hot, hot pa daw. Okay.
Papalamigin pa niya.
Okay.
<laughs>
Oh, huwag mo nang hipan lahat. <laughs> Hindi na ba ni Andres isasawsaw yung kanya? Ikuha mo na lang siya, mami, ng kanyang tinidor.
Sige.
At ako'y naano dun sa kanyang stick.
Sige. Tinidor na lang.
Oo, unsafe sa bata. Oh, wow! Nagustuhan ni Andres.
Nagustuhan ni Andres?
Yes, tanggalin mo na yung stick ni Andres. Yan, use the pork for Andres.
Sarap, Daddy. Tikman mo na.
Yes.
Tikiman time na mga kabeshi.
Excited na nga ako eh. <laughs> Yes.
Nagustuhan po ni Andres mga kabeshi ang ating... Ito yung tubig niya.
Nagustuhan.
Pag kailangan ng tubig, oh.
You want more?
Tulog na tulog po si Bobby.
Papalamigin. Tapos ito na isawsawan natin.
Oh yes, yan na yung sausawan. Atin naman yan, kaya okay lang sumausaw, Daddy. Okay lang makisawsaw diyan. <laughs>
Ang bango. Parang naamoy ko yung suka.
May suka. Pero yan hindi ko nalalagyan ng suka.
So,
Kain po tayo. Nagustuhan po nila.
itry mo nga sa kabeshi. Pwede ba to sa kabeshi na suka?
Oo, pwede sa suka. Kuha ko na suka.
Kaya nga, wala palang suka. Pero kaamoy siya ng suka.
Wala yung suka.
Wow.
Wow! Grabe mga kabeshi. I'm so happy.
Wow, may sili.
Huwag mo ipapatry kay Andres, ha, Dad?
Yes. Oh, may sili, may boy.
For us lang yan.
Oh.
Iba yung...
Mm. Maanghang pala ito. Kaya pala hindi mo siya pinapasawsaw.
Oo. Pero naman akong gumawa ng hindi maanghang. You like?
Sarap, mami. Para siyang meat din.
Parang meat?
Mm. Pero gulay lang to.
Parang fish, no?
Oh, yun. Parang peas.
Fishball, no?
Mm. Pero lahat to gulay lang.
Kalasa. Lahat yan ay gulay. Gawa ng siya ay may itlog.
Oo. Gusto ko namang itry yung ating suka, mami.
Sige. Ako po'y nakikinig kina Andres habang kumukuha ako ng suka. Eh, panay ang yummy.
Mm.
Yummy! Yummy!
Tapos binigyan ko siya.
Oo.
Sabi niya, "Daddy, more." Binigyan ko siya. No, three. Kasi binigyan ko lang ng isa. Gusto niya tatlo.
Sure pala. So, hindi yan yung person last time na gagawin ko yan, Daddy. Wow, si Daddy po ay...
Ito yung ating suka.
Wow, sukan sasa.
Yes. Ah, grabe. Ito na yon.
Magkukumber ka kapag ikaw ay na ano.
Yup, ang bango talaga ng ating suka.
Bangla. Para ikay nasasamid.
Mm. Sarap.
Kain po tayo.
Kahit saan talaga to, no? Pwede.
Happy?
<laughs> Drink ko. Pag nauhaw ka.
Start children off on the way they should go, and even when they are old, they will not turn from it. Proverbs 22:6 NIV.